Kuya, sa'yo lang po to.
Lahat po ng madadakot nyo, Nay, para po sa inyo. Continue po. <laughs> Dami na ako ni nanay. Masaya po kayo, Nay.
Opo, ano
Umagang-umaga ay nadaanan namin si nanay na naglalakad at may daladalang gulay.
Nay, good morning po. Nagtitinda po kayo, Nay? Ano po yung tinitinda niyo po? Sitaw.
Saka po ito.
Ano po ba yan, sir?
Ito naturo po, tsaka po ay saging po, malalaki po yan.
Kanina pa po kayo titinda. Ibig sabihin po, pauwi na po kayo.
Opo.
Taga saan po kayo, Nay?
Yan lang po may pag-ahon lang po yung bahay ko po.
Ay, Pag-ahon po ng...
Yan lang po sa may tubig.
Ah, dito po.
Opo, kasi po.
Ito po ang araw-araw niyo ginagawa tuwing umaga.
Opo, araw-araw. Na-stroke po ako, wala po nag-aaral buhay sa amin. Ang anak ko po isang 8, isang 15 years old, saka isang 14. Kuya, sa'yo lang po to.
Nagulat ako nang ibigay sa akin ni nanay ang saging na dala-dala.
Sa akin na lang po ito.
Opo, kasi po, marami po akong ganon. Yung mga anak ko nag-aaral po, isa, ano ko sa ate ko kasi, hindi ko siya kaya pag-aralin.
Pinaalagaan niyo po.
Opo, grade 8 na po yung anak ko, babae po. Grade 8 na po siya.
Grade 8 po.
Opo, babae po. Yung pong kasama ko sa bahay, yung anak ko na lalaki.
Mm-hmm. Ilan po anak niyo?
Eh, dalawa lang po.
Lalaki tsaka babae po.
Opo.
Bibili ko po na yung ano, yung sitaw po. Ito po akin, sigurado po kayo akin lang po ito.
Opo, binibigay ko na po talaga sa inyo, kuya.
Napakabait na naman po, Nay.
Opo.
<laughs> Thank you po ha. Ilang taon na po kayo, Nay?
Opo. Ah, ako, 51 na po ako.
51 po.
Opo.
Ganito, Nay. Ah, bibilhin ko po yon.
Opo.
Magkano po yon?
40 po yun dalawa niya.
40 pesos. Pero bago ko po na bilhin po yan, pwede ko po ba kayong isali sa challenge ko?
Ano po ba yun?
Wait lang, kukunin ko lang po ah. Nay, dahil binigyan niyo po ako ng saging, ang challenge po natin ay lahat po ng madadakot nyo, dakotin nyo po, sa inyo na po yan.
Yakapin niyo pong ganyan.
Talaga?
Opo, yakapin nyo po lahat ng kaya nyo pong dakotin.
Ah, bitawan niyo muna po rin eh, para dalawang kamay po yung ano niyo.
Bitawan nyo muna po yan <laughs> para madami-dami po kayo madakot. Lahat po ng madadakot nyo, Nay, para po sa inyo.
Talaga?
Opo. Simulan.
Wala po akong pambayad dito.
Ay, wala po kayong babayaran, Nay. Hindi nyo nga sa akin pinabayaran yung saging eh.
Sige.
Okay,
Sige po, Nay. Ready na po. Okay, dakotin niyo po. <laughs>
Salamat po ng marami, marami po.
Yan, sige po, huwag niyo bibitawan, Nay, ha.
Opo.
Sige, taas niyo po. Huwag niyo po bibitawan. <laughs> Ang dami na ako ni nanay. Sige po, ha. Gabawa ka lang po yan.
Ayun. Ah, ito, sa supot po.
Lagyan po natin sa supot yung nadakot ni nanay. Uy, dami na yan.
Salamat po ng marami, marami.
Ang dami na eh. Dami niyo pong nadakot. Isama na natin itong nalaglag.
Ang dami.
Opo.
Salamat po na maraming maraming. Salamat po. Hindi ko po kayo makakalimutan.
Blessing po ni Lord para sa inyo po, Nay.
Salamat po. Salamat po.
Alam niyo po, kapag may ginagawa po tayong kabutihan, may reward po na binibigay si Lord.
Opo.
Binigyan niyo po ako ng saging, hindi ko naman po yung expect na ano eh.
Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po.
Salamat po.
Salamat po talaga.
Masaya po kayo, Nay.
Opo.
Dito ay mas lalo kong naramdaman ang kagalakan sa puso ni nanay nang yakapin ko siya.
Babayaran ko pala yung ano po, yung binili ko sa...
Huwag na po.
Ha? Hindi po, hindi po.
Huwag na po.
Babayaran ko po. Ano niyo po yan eh.
Hindi po. Huwag.
Paninda niyo po, Nay.
Hindi po. Huwag na po. Salamat po ng marami po ah. Hindi po. Kuya, sa inyo na po yan.
Po. Hindi po, Nay.
Kasi po, ang dami-dami.
Babayaran ko po.
Ay, nakakaya naman po.
Hindi po, Nay.
Ang dami-dami na po ito.
Hindi po, hindi. Huwag niyo po isipin yan.
Marami po salamat po talaga.
Bigay po ni Lord.
<laughs>
Naihatid ko na po kayo sa inyo.
Eh, huwag na po.
Ha?
Looban niya, teka nila.
Nakakaya naman po eh.
Hindi, okay lang po.
Pinilit ko na pumayag si nanay na maihatid sa kanila dahil gusto ko na makausap pa siya ng matagal at para mabigyan na rin ng bigas na aming dala-dala.
Nay, araw-araw niyo pong ginagawa po ito, Nay.
Araw-araw po, nagkuha po ako ng mga paninda na sitaw o kaya talong.
Opo.
Tapos naglalako po ako sa umaga. Meron po akong isang anak na kasama sa bahay, namumuhay po kami dalawa. Tinutulungan pa rin po ako kahit paano ng mga kapatid ko. Isang taon na po kasi akong na-stroke.
Matagal-tagal na rin po, ano.
Opo. Yung pong asawa ko, nakakulong po.
Nakakulong po yung asawa niyo po.
Opo, nasangkot po siya sa krimen na hindi naman namin, ano, yung na ano lang po siya, nadamay lang po siya.
Opo.
Tapos po, naghihiring pa po sila. Eh, wala naman po kami attorney. Tapos po, ano, namumuhay lang po kami mag, ano. Meron po ang anak ko ng lalaki, nakikitabas, nakikihangon ng uling.
Opo.
Ito lang po yung amin, no?
Ay, saan po? Saan po? Saan po na yun sa inyo?
Yan po, yan, yan. Yan.
Doon mo na ibaling kaya.
Ay, sumobra po ba ako?
Opo, opo.
Ibabalik ko lang po na yun para babalik ko lang po.
Opo, sige.
Habang kausap ko si nanay ay tumawag sa kanya ang mister niya na nasa bilangguan. Dito ko nalaman na nag-iipon pala si nanay ng pera para may maipadala sa kanyang asawa. Kaya kahit stroke na siya, ay nagtitinda pa rin siya ng mga gulay tuwing umaga. Dito ko mas lalong naramdaman ang hirap na pinagdadaanan ni nanay sa araw-araw na kanyang ginagawa. Isang taon nang mahigit nang ma-stroke si nanay. Siya ay may dalawang anak at ang isang anak ay pinaalagaan niya muna sa kanyang kapatid. Bukod pa rito, dama ko ang hirap ng kalooban ni nanay dahil magkalayo silang mag-asawa.
Yan po yung bahay namin. Diyan po namin nakikita sa bahay na yan. Bahay po yan ng teacher ng anak ko dati.
Opo.
Eh nung po nga stroke ako, wala na po kami tirahan kasi nanasan ko niya po kami sa krimen na kinuha po nila lupa't bahay ko tsaka 100,000 ang utang kami ng maraming malaking halaga kung saan saan kami naghanap. Wala na po akong titirahan.
Opo.
Naawa po namin yung may-ari. Ginawa nila po kami tagalinis dyan, taga ano.
Tapos kayo po ang nakatira ngayon dyan.
Opo, opo. Pero pag po yan, ano, natira na, doon po kami titira sa may mga kapatid ko na may bahay po na barong-barong.
Opo. Teacher po, nay, teacher po yung ano, yung nagkukup po sa inyo dyan.
Opo.
Naku ma'am, pagpalain po kayo lalo ng Panginoon. Salamat po sa ginawa niyo po kay nanay. Nanay, ano po pangalan niyo po ulit?
Elizabeth po. Hindi ko po kayo makakalimutan. Sana po pagpalain kayo ni Lord.
Ay, salamat po, salamat.
I-ano ko na po kayo, Nay, ihatid ko kayo sa inyo.
Opo. Gusto niyo po, papag-init po kayo tubig, magkape po kayo.
Hindi, okay na po.
Papagluto ko po kayo.
Ay, hindi na po, Nay. Huwag na po kayo mag-abala. Nay, gusto ko lang po magpasalamat sa binigay niyo pong saging sa akin, ha.
Salamat din po ng marami. Maraming salamat po.
Wala po yun.
Salamat po.
Blessing po ni Lord yun, Nay.
Opo, salamat po.
Kahit yung tsinelas.
Para sa inyo, chinelas niyo po.
Salamat po.
Sige po.
Guys, bibigyan natin ng bigas si nanay. Nay! Ramdam ko na hindi ako nagkamali ng taong nilapitan. At alam kong si Lord ang nagdala sa amin dito para makita namin si nanay. Ito ang lugar na kanyang tinitirahan at kung magkataon, ito rin ang lugar na aming babalikan.
Pray ko po kayo, Nay.
Ipinanalangin ko si nanay upang mabawasan ang bigat na dala-dala. At sa ganitong bagay ay maipadama natin ang pag-ibig ni Kristo sa bawat isa.
Lord, bless niyo po si Nanay. Bigyan ng kapayapaan palagi ang kanyang puso sa pangalan ni Jesus. Amen. Nay, pagpalain po kayo ni Lord.
Anytime po, eto lang po ako.
Apo.
Pag po ano, pag may gusto kayong, di ba, gusto kayong pagkain na ano, kaya ko po kayong pagluto, kaya ko po kayong ano, pagluluto ko po kayo pa sa malaman ko.
Sobrang bait niyo po, Nay. Parang ang sarap niyo pong maging nanay.
Dahil tawag lang po kayo sa amin, punta lang po kayo sa anytime, kahit na, at alanganing araw, alanganing oras, bukas po yung tahanan ko para sa inyo. Pero, igagayin po kayo ni Lord.
Maraming salamat po, Nay. Yun po ay kalooban ng Panginoon na makita namin kayo at and nakita po namin deserve niyo po, Nay.
Opo.
Kung tutusin, kulang pa po yan eh. Kaya lang, ito po yung ating nakayanan.
Maraming maraming salamat po.
Nanay Beth.
Opo.
Opo, ako po si Dodoy Koto.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po.
Mag-ingat po kayo, Nay, ha.
Opo.
At
Ingat, ingat din po kayo. God bless you. Anytime po, bukas tahanan ko para sa inyo.